Tatanungin ko lang yung mga barkada ni Jacob.
Wala, may tanong.
Anong, ano si Jacob bilang kaibigan?
Bully po.
Bully, no?
Bully po.
Number one na bully. Mm.
Akin na yan.
Ano pa? Wala ano ah, hindi forget birthday niya yung totoo. Honest lang.
Ah, yung totoo po.
Yung totoo. Yung totoo. Yung totoo.
Bahala kayo, last nyo na yan.
yung totoo.
Hindi, the best po yan si Jacob.
Hindi, yung ano. Ah, ito, ito yung tatanungin ko.
Ayaw maniwala.
Tinatanong, tinatanong ko ano totoo, naniwala, di naniniwala.
Carol, anong kaibigan si Jacob? Anong klaseng kaibigan si Jacob?
Yan.
Hindi porket pinakain ka, yung totoo lang. <laughs>
Binusog mo na si Karen bago tinanong eh.
Hindi makapagsalita.
Makuha ka sa isang,
Huwag ka matakot dyan.
makuha ka sa isang tingin.
Inga.
Practice kaya?
Ano?
Sobrang bait po yan.
Thank you.
Sobrang bait po.
Dahil, dahil pinakain ka o talagang totoo?
Kagawad po.
Kagawad?
Kagawad Jacob po. Mabait po yan.
Tatakbong kagawad kaya mabait. Huh? Walang naglalaglag. Takot sila.
Ayun tanongin mo.
Johnny, anong boy anong klaseng boyfriend si Jacob?
Ano? Ganon din, bully.
Ah, bully.
Bully yan.
Kala ko tatanong mo nga totoo.
Yung girlfriend niya.
Tinay yung panyo ni ano. Kinuha niyo naman yung panyo ay ibigay.
Wala ka.
Hindi na yung makuha.